Para si bunso ay hindi ginawin pagkatapos ligo. Ang ginagawa ko eh, pinaplantsa ko uli ang t-shirt niya para mainit sa kanyang katawan. Para hindi po siya inuubo. Ngayon dito tayo. Plansa tayo. Dito lang, wala tayong kabayo eh. Dito lang sa kutson. Lagi dito ako nagplansa eh. Kaya siguro <laughs> lumalaki ang bill namin. Kasi laki ng bill namin buwan-buwan eh, 1,200 lagi ang bill kapaplansa siguro. At siyempre, ang plansa, si wifi, tsaka ang ref. Yun.
Electric fan.
Tapos ceiling fan, yun. Ito kasi, oh, nabasa uli. Kaya plansa ko lagi, giniginaw na siya eh. Giniginaw na siya. Kaya yan, tips ko sa mga nanay. Plantsahin mo para hindi sila magkasakit sa baga. Plantsahin mo na mainit-init pa nila na isuot ng damit. Diba? Okay lang yung kuryente, malakas.
Ay.
Oo, malakas. Basta. Bakit? Ano kay basa nga na yung likod, oh? Eh, baliktarin ko. Marunong pa kasi sa akin itong bata na to. Gusto ibalik rin talaga plantsahin. Aray ko. Mapasok pa ako eh. Talaga eh. Kaarte kasi plantsahin ko daw itong ano, kabila. Baliktarin talaga. Kaya monthly ang ating binabayaran ay 1,200 sa kuryente. Ang dami ng gamit na naiipon. Kaya tuloy, ano. Kaya hindi na ako bumili ng TV. Kasi mas lalo na malaki ang ano, ay may cellphone naman eh. Gusto mo manood, andyan lang. Cellphone lang ito. Tayo na nagre-report eh. <laughs> Kailangan ko mag-TV. Cellphone na. Pero maganda sana yan, may TV ito kasi na yung mga papanood mo sa TV, pwede mo mai-report sa SOCMED. Sa SOCMED, pwede mo mai-report kapag napanood mo sa TV ang balita. Si Mother Lily, maganda naman. Kita mo. Ito, naka-jacket ako. Paggising ko umaga, bigla ang ginaw. Ang ginaw talaga.
Ma, wa na eskwela ba?
Miyerkules pa lang ngayon.
Wa na gani eskwela ba?
Iga pa, duha pa ang eskwela, duha pa ka adlaw.
Hampay, duha na ang adlaw.
Malapit na mag-abot sila na rin.
Hampay ang sabay.
Pasyar-pasyar, punta tayo sa mga pasyalan, ligo.
Pupunta ako sa bayan mamaya. Alam mo bakit? Ang may-ari ng e-bike, inaano ko. Gusto akong puntahan dito eh. Gusto nila akong <laughs> puntahan ng e-bike. Magkano? Di ayun. Bahala sila. Sila ang ano. Sila ang gusto. Eh di, gusto ko kasi magkaroon ng e-bike talaga eh. Para ako na susundo sa mga bata at maghahatid.
Hindi na sisipit mo. Motor na.
Hindi ako marunong. Takot ako sa ano? Sa motor. Kasi malaki kasi mabigat.
Ay,
Mabigat kaya scooter, hindi ko kaya.
Motor.
Scooter.
Dali-dali ay. Ay, kung pinarahan mo ito. Sige.
Okay.
Binuhian mo.
Aba na tong ano, kay kuya.
Ano to?
Yung damit niya.
Baya siya.
Ha?
Baya ito siya.
Grabe naman, plantsa ko nga yung damit niya eh.
Nagsamok, ina.
Nalipong ako yun. Pwede dala na. Ay, kunin ko pa, tumba na eh. Tara, kay kunin ko. Ikaw na pakita dyan. Ito pa yata mga to eh. Dala. Pakita ko pa eh.
Dapat umampay na lang si Toto. Ako naman yung nakakita.
Sa bill ang bill. Ang daming bill pa. Ano eh. Bill ng internet, bill ng kuryente. Buti na lang ang tubig is matagal na yung bill. Hindi pa nababayaran ang tubig. Magkano na ang bill ng tubig? 100 ang buwan. Parang ano pa, pahirapan pa sa pagbabayad. <laughs> Kasi ngayon ko lang naman magbabayad eh. Diba? Ano magbabayad sa tubig? Hindi naman kasi ano. Wala mang maintenance na. Ngayon pa lang nagkakaroon ng maintenance.
Ano na ako bayan na?
Oh, sige. Teka lang ha. Malulugi na tayo. Matagal pa ang 4Ps.
Pila?
10 lang. Ha? Bili kang merienda.
<laughs> Ano dito ba kayo? Kumamain dito ang tindahan.
Magkano na?
20.
20 na? Ay, kasi na sino? Si ate pa. Ano ba yun?
Dito sa bintana.
Ano to sa bintana may pera?
Diba?
Ay, makakad ka gid doon sa piso wifi bago ito gid para. Oh, ito.
Akin siyang ma.
Ah, sige, 15 lang ah. Ay, ikaw aga ka pa sila na nakapabukot pa. Yung tatlo eh, nakakatalokbong pa. Paggisingin mo na yun. Anong oras na? Eh, ready ka na nga eh. Bakit sila hindi pa? Ah, gisingin mo na.
Ako ma kuya.
Ano ka na? Isa. Ano ulam? Pansa ako. Mani mo.
Balik ka na.
Binal.
Yawa, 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 yawa.
Atong hari ah. Luma atong iya. Nagwala na mga anang aking kuya eh. Arya, dalawa sila. Ganon kasuplado ang aking kuya ni Bunso. YAWA, Mister. Oh, so, okay. I'm done.